Mga business establishment sa Parañaque City ay muling bibisitahin ng Run After Contribution Evaders o RACE ng SSS. Ito'y para tiyakin na nagbabayad sila ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Si Bel Custodio sa detalye live.
Rise and Shine, Audrey, tuloy-tuloy pa rin ang Run After Contribution Evaders o RACE ng SSS para sa mga employers na hindi nagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Ngayong araw, magsasagawa ng RACE sa SSS Branch Bicutan, Sun Valley sa Parañaque City. Ngayong araw nakatakdang silbihan ng violation ng limang employers sa Barangay Sun Valley. Layon din ng Run After Contribution Evaders o RACE ng SSS na magpaalala sa mga non-compliant employers sa pag-aayos ng contribution delinquencies. Sa ilalim ng Republic Act No. 11199 o ang Social Security Act of 2018, mas pinapaigting ng RACE ang seguridad ng benepisyo ng mga manggagawang Pilipino, partikular ang pribadong sektor. Bibigyan naman ng 15 days grace period ang mga employers para makipag-ugnayan sa SSS sa pagsettle ng kanilang contribution delinquencies. Ayon sa SSS, hindi naman ito kailangang one-time payment na bayaran. Pwede namang hulugan pa rin basta makipag-ugnayan lang sa SSS branch. Noong nakaraang linggo, may sumatotal na 2.4 million pesos delinquencies mula sa hindi nabayaran na monthly contribution at penalties ang naitala ng RACE. Isa ang West Service Road sa maaaring daanan ng RACE operation mamaya. Para sa traffic update dito, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya ng West Service Road. Gayon din sa SLEX at sa Skyway sa matatanaw mula dito. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.